Pinaka the best po na pagpaparami ng tanim na chico po, mga kagarden, ay ang pagmamarkot. Bali, itong nakikita nyo po ay hinarvest ko sa pinagmarkotan kong puno last August 14. Bali, 46 days pa lang po niya ngayon. Pero buhay na buhay na po siya. Bali, marami akong nakikitang nagpo-post sa social media, ang paraan nila ay grafting. Pero dito sa amin, wala pong nagra-graft. Ang pinaka maganda pong paraan ay imarkot dahil mabilis po siyang magbulaklak at magbunga. Bali, ito po ay nagbubulaklak na. Ang dami niyang bulaklak po, oh. Yan, nung nagkadahon po siya ng bago, yan. Ang dami na po niyang mga bulaklak na kasama. Halos lahat po ng kanyang mga bagong usbong na dahon may kasamang bunga po. Saka ang kagandahan po nitong markot ay pwede po siyang ilagay sa container lang para po siyang semi-dwarf. Saka kung iisipin nyo naman po na madali po siyang mabuwal, halos lahat po dito ng malalaking puno ng chico ay mga markot po, wala pong grafted. Pero ang lalaki po nila at saka yung taon po nila ay mahigit 50 years na. Kahit na po yung tanim ng lolo ko noon, markot din. Pero yung kanyang puno napakataba at matanda na rin yung itsura niya. Kaya lang, kung hindi sana yun pinagtayuan ng bahay yung pinagtaniman, baka hanggang ngayon buhay pa, saka yung kanyang puno mas lalong mataba, saka marami din kung magbunga kahit markot lang siya. Kaya pinaka the best po na paraan ng pagpamarami ng tanim na chico ay ang imarkot po. Yan po yung ano niya, mga bulaklak niya. Yan po, malalaki, saka ang dami po. Yan, 46 days lang po ito, mga ka-garden. Kung grafted po ito, kahit isang taon na baka hindi pa nagbubunga.
Dito rin po yung isang ano, minarkot ko. Ganun din po siya. Bali ibang variety din po ito. Parehas po silang piniras o yung Ponderosa Chico, pero magkaiba po silang variety. Yung hugis po nila magkaiba po. Yan po yung ano, yung mga bulaklak niya. Ang dami po. Dito rin po. Yan. Ang dami po talaga. Kahit po dito sa baba, ganun din po. Yan o. Saka dito din po sa kabila. Yung pinakababa na ng puno, yan. Punong-puno po ng bulaklak. Wala po kayong makikitang dahon, puro bulaklak po siya. Saka may kasama na po siyang bunga nung minarkot ko, hindi po siya nalaglag. Tapos nagbulaklak po ulit nung nagdahon na po ng panibago. Yan po yung ano niya, bulaklak niya. Kaya napakaganda pong paraan ng pagpaparami ay mag-imarkot po. Bali hanggang sa muling video po mga ka-garden. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay inimbitahan ko po kayong mag-subscribe sa akin at abangan nyo po ang update ng minarkot kong dalawang variety ng aking Chico kung magiging bunga ba o dito tuloy. I-click nyo na rin po yung notification bell pag may bago po akong upload, manonotify po kayo. Hanggang sa muling update po mga ka-garden. Maraming salamat sa panonood.